Ayan, meron po.
Meron po.
Ayan, oo.
Dito po. <clears throat>
Oo.
Mas masakit po dito.
Ah, okay.
Sige po. Simulan ko na po ah. Manood lang po kayo sa taas na gagaling po kayo. O dakilang Ama, humingi po ako ng basbas na papasukin ang gumagambala sa taong ito. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Kung sino ka man gumagambala sa taong ito, makipag-usap ka sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa maluwag, Diyos sa kinakatakutan sa impyerno. Pasok! Puh! Isub! Puh! Isub! Puh! Baklas! Baklas! Sum! Puh! Alimatami! Puh! Baklas! Puh! Baklas! Dalawang kamay! Baklas! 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 Puh! Sator! Puh! Alimatami! Puh!
Sakit. Sakit.
Baklas! Mula ulo hanggang paa! Baklas! Masasaktan ka pag hindi ka sumunod.
Baklas.
Baklas! Mula ulo hanggang paa. Baklas! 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 Puh!
Oh, sakit.
Alimatam! Puh!
Baklas.
Hindi ko sakit.
Babae, lalaki! Puh! Lalaki! Anong dahilan bakit mo ginagambala to? Puh! Inggit, galit! Inggit, galit! Puh!
Ouch.
Inggit, galit!
Baklas.
Puh!
Baklas, baklas.
Baklas! Galit! Bakit? Ba't nagagalit ka sa taong to? Ba't ka nagagalit sa taong to? Baklas!
Baklas. Ulo pa.
Yung paa niya, so, yung paa niya,
Pababa.
Puh!
masakit yung paa niya.
Ano? Tatanggalin mo na ha? Ha? Ano ka nito? Kakilala, kamag-anak, kaibigan, sagot! Puh! Gagaling na to. O, baklasin mo. Baklas! Bilis! Ikilos mo yung kamay mo. Baklasin mo mula ulo hanggang paa.
Yung paa, masakit yung paa, alisin mo.
Bilis! Anong ginamit mo dito? Anong ginamit mo dito? Puh!
Ouch.
Anong ginamit mo dito? Anong ginamit mo dito? Puh! Anong ginamit mo? Kandila, manika. Ano?
Kandila.
Kandilang ano?
Kandila.
Kandilang ano? Puh! Kandilang ano? Baklas!
Yung paa niya ba?
Anong ano? Anong ginagawa mo dito? Ha? Anong ginagawa mo dito? Sakit? Sakit lang? Ha?
Baklas.
Puh! Kandilang itim itinirik mo dito, tama? Tsaka orasyon? Puh! Ha?
Baklas, baklas.
Tagasan ka?
Baklas mo, so.
Tagasan ka?
Baklas.
Dito ka lang din sa area na to?
Baklas.
Ha?
Ulo pa.
Puh! Ito na po yung gumagambala sa asawa niyo. Gagaling na to?
Gagaling na to? Matandang lalaki ka, tama? Bilis, baklasin mo.
Baklas, baklas.
Baklas, gagaling na to ngayon, ha?
Ulo at pa.
Bilisan mo!
Yung paa niya sa yung paa yung ano sa.
Ilang kandila itinirik mo dito? Ilang kandila?
Baklas.
Puh! Ilang kandila tinirik mo dito? Ilang kandila itinirik mo dito?
Papel lang po yan.
Puh! Gagaling na to? Ilang buwan mo nang pinapahirapan to?
Baklas.
Baklas!
Pabaklas mo to, yung paa, yung paa.
Baklas.
Baklas! Bilis! Ilang buwan mo nang pinapahirapan to?
Baklas.
Ilang buwan na?
Ulo.
Ilang buwan na? Puh! Ilang buwan na?
Baklas.
Mahigit isang buwan na daw po. Taga dito lang din daw po, kakilala niya.
Baklas.
Matandang lalaki.
Ulo.
Bilis!
Baklas.
Bilis!
Ulo.
Ba't ka nagagalit sa taong to? Puh! Ba't nagagalit ka sa taong to?
Baklas, baklas.
Lapit ka. Ibubulong niya sa'yo. Ibulong mo sa kanya, ha? Sabi mo yung pangalan mo.
Pangalan mo.
Puh! Ano pangalan mo?
Pangalan mo.
Puh!
Ano daw sa?
Dito. Bilisan mo!
Baklas.
Bilis! Mula ulo hanggang paa. Mula ulo hanggang paa. Ha? Ha? Ba't ka nagalit dito? Anong naging atraso sa'yo ng taong to? Ha? Puh!
Baklas.
Ha? Bilis!
Baklas.
Baklas!
Baklas.
Baklasin mo!
Game Game baklas.
Bilis mo! Bilis! Puh! Masasaktan ka.
Baklas.
Alimatami! Puh!
Baklas.
Bilis! Ano? Ano? Gagaling na to ngayon? Ha? Titigilan mo to taon to? Ha? Puh! Ha? Ano gusto mo mangyari sa taong to? Ha?
Baklas.
Ha?
Baklas.
Sakit-sakit lang. Ha? Gagaling na to ngayon, ha? Gusto ko gagaling to ngayon, ha? Puh! Ha? Gagaling na to, ha? O sige, bilis. Baklas.
Baklas.
Baklasin mo lahat. Mula ulo hanggang paa. O kasi. Bilis!
Baklas.
Bilis! May nakikita pa ako. Ang dami mo nilagay dito. Inanuhan mo to? Pinatakan mo ng kandila yung paa nito? Ha? Puh! Ha? Oo. O, bilis. Gagaling na to, ha?
Baklas.
Gagaling na! Bilisan mo! Bilis! Ilang ginanituhan mo? Ito lang o yung ano, meron pa ba sa pamilya? Puh! Ha? Siya lang. O, bilis!
Baklas.
Bilis! Bilis! Bilisan mo! Ikilos mo yung kamay mo dyan.
Kilos mo.
Puh!
Baklas.
Alimatami. Puh! Bilis! Gagaling na to ngayon, ha? Gagaling na to ngayon! Bilisan mo! Puh!
Ayusin nyo na.
Bilis! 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 Masasaktan ka pag hindi mo ikinilos yan. Bilisan mo! Bilisan mo! Bilisan mo! Bilisan mo, ang tagal mo magbaklas, ha? Bilisan mo! Masasaktan ka lang lalo. Bilisan mo. Alimatami! Puh! Ano? Ano? Magtatanda ka na? Magtatanda ka na? Magtatanda ka na? Puh! Bilis! Ng tawad sa taong to! Bilis! Humingi ka ng tawad ngayon din. Puh! Humingi ka ng tawad. Puh!
Bilis! Humingi ka ng tawad sa taong to. Puh! Bilis!
Baklas.
Bilis! Bilis! Paki ano? Paki ano? Bilisan mo, pakibilisan. Magaling na to ngayon? Ha? Ikaw mismo naggawa dito, tama? Puh! Saan mo natutunan yung karunungan mo? Puh! Saan? Baklas! Bilisan mo! Bilisan mo! Puro sa paa po siya tinitira eh. Bilisan mo!
Baklas.
Bilisan mo! Mula ulo hanggang paa. Mula ulo hanggang paa. Ikilos mo yung kamay mo. Bilisan mo din yan. Bilis! Bilis! Ginuguligol mo rin yung utak nito? Puh! Oo. Bilis! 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 Bilisan mo! Bilisan mo! Bilisan mo! Ang dami ko pang nakikita sa ulo nito. Bilisan mo! Bilis! Puh! Sabihin mo! Patawad! Puh! Dali! Gagaling na to ha! Nabaklas mo na lahat? Nabaklas mo na lahat? Nabaklas na? Nabaklas mo na lahat? Nabaklas na? Puh! Ha? Alimatam! Puh! Bilis! Bilis!
Ulo.
Bilis! Bilisan mo! Tingnan niyo po. Puh! Oh, bilisan mo. Bilisan mo! Ha? Babalik ko lahat sa ito, ha? Puh! Alimatami! Puh! O kailangan mo, humingi po ako ng basbas sa inyo na ibalik ang ginawa ng gumagambala sa tao. O kailangan mo, humingi po ako ng basbas sa inyo na ibalik ang ginawa ng gumagambala sa tao. San Beatriz! Ahmed! Adal! Puh! Pangalan? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, balik sa katawan. Anong pangalan?
Gilbert.
Kay Gilbert.
To.
Ayan po, shoutout po kay Apo Chalyn, kay Apo Rap, kay Apo Nel, kay la Team Supremo ng Bacolod, tapos kay Maika, tapos ang bumubuo ng Team God's Way, tapos kay San Gabriel. Salamat po.